Yo, what's up guys? Welcome back sa ating channel, ano. At ngayon ay uh, pabalik ako ngayon sa Seat Pro. Dala natin itong B M W. Kung makikita naman ninyo, no, kitang-kita na itong uh, laman-lamanan ng ating <laughs> ng uh, sasakyan ng ating unit, no. So yan, uh, humihingi ako ng pasensya dahil hindi ako nakapag long ride nitong uh, araw na wala akong pasok dahil yun, babysitter ako eh, kasi maraming gawa si misis eh. Nagpaalam naman ako, sinubukan ko magpaalam sa kanya, no. Okay lang naman daw sana kung uh, wala siyang gawa. Pero nung mga nakalipas na araw kasi talagang tambak na tambak kami ng uh, gawain sa bahay. Kaya yun, uh, kesa mag long ride ako, 'di ba? Siyempre unahin ko muna yung mga anak ko rin, 'di ba? Para hindi rin naman unfair sa asawa ko na ano eh, ako nga ten days walang pasok, siya tuloy-tuloy pa rin, 'di ba? Yung trabaho niya sa bahay. Kaya yun, humihingi ako ng pasensya sa inyo, ano. Pero darating din tayo doon sa mailo long ride natin si Samurai, ano. Ako man eh talagang uh, kating-kati na talaga ako mag long ride. Gustong-gusto ko na talagang uh, padala si Samurai sa malayo-layong lugar, ano. Mailabas ko man lang ba ng Metro Manila, no. Yun, pero wala, talagang ganun talaga, eh pamilyadong tao tayo eh. Kaya sana maintindihan po ninyo, ano, yan, humihingi lang ako ng pasensya itong video na to. Yan. Tapos marami ring may nagtanong din sa akin about sa mud flap niya ni Samurai one five five. Yan. Ang mud flap po niya ay uh, wala po siyang kasukat talaga sa totoo lang. Kasi yung mud flap ng uh, Honda Click, trinay ko kasi halos siya yung kahaba niya eh. Kasi kung aanuhin ko yung Honda Beat, hindi ko alam kung sasakto rin yung mud flap o mas makipot yung magiging mud flap niya, no. Kaya ang in-order ko na is yung kasing haba talaga niya, which is ito nga ang Honda Click. Uh, one two five, one fifty, one sixty, di ba? Halos pare-pareho lang. Kaya lang nung dumating na sa akin yung item is sobrang haba niya, no.
Kaya pinilit ko pa rin, inilagay ko pa rin siya kahit na mahaba, okay lang sa akin. Tapos uh, itinurnilyo ko na lang, no? Yun nga lang, medyo nabutas yung ating flarings sa ilalim. Pero okay lang naman, kesa naman sa litaw na litaw yung kanyang ano, yung kanyang mud flap na baka mamaya madumihan o matalsikan ng kung ano man debris sa loob, di ba? Ooh. Matraffic pala ngayon dito sa <laughs> Commonwealth. <laughs> So yun guys, ano, itong video na to is ayun, humihingi lang talaga ako ng pasensya sa mga nag-aabang po ng long ride ni Samurai one five five, ano. Yun, uh, talagang hindi talaga tayo maka long ride for now kasi yun. Sana maintindihan po ano ng lahat ng uh, ama, ano, na uh, syempre mas pipiliin natin munang uh, uh, tulungan muna yung ating katuwang sa buhay din, ano. Syempre naman kasi alam mo, <laughs> commander ko yun eh. Ako commander lang ako eh. <laughs> Kaya yun, uh, yun, sana mahintayin nyo pa rin. Maglo-long ride pa rin tayo, huwag tayong mag-alala, no. May marami pa namang uh, pagkakataon, no, na makakalabas tayo ng Metro Manila, no, kahit hanggang Pililla lang, no, or hanggang Laguna, 'di ba? Pwede na siguro 'yun. Tapos balik na rin dito sa Metro Manila, no. Para lang uh, matry ko, matry ko rin siya sa malayo ang biyahe. Pero sa tingin ko naman kasi okay rin naman siya sa malayo ang biyahe kasi may mga kakilala rin ako na ginagawa ang ano niya is ang linya ng hanap buhay niya is Grab, uh, Joyride, Lalamove na naka-Samurai one five five din. So para sa akin, uh, almost parang lagi na lang din sila naglo-long ride doon araw-araw, di ba? Na pagkagising nila kasi syempre saan saang parte rin ng Metro Manila nararating yung nadadala yung kanilang unit, no? Kaya para sa akin okay din naman yun. Kasi noong nagme-messenger nga ako, halos parang lagi ako naglo-long ride nun. <laughs> Pero totoo, namimiss ko na talaga yung dati kong trabaho, no, na pag may messenger. Kasi iba-ibang klaseng tao yung nakakasalamuha ko. Kahit na noong nagboborso pa ako, di ba? Iba-ibang klaseng tao, iba-ibang klaseng ugali yung palagi kong nakakasalamuha. Kaya yun yung mga bagay na namimiss ko talaga. Pero wala tayong magagawa, iba na yung ano talaga. Iiba yung takbo ng buhay. Tumatanda tayo eh. <laughs> Lakas ng aircon.
Ayun. Sana naunawaan nyo po ano. Tapos um, may nagtanong din ilang liters daw po ba yung uh, change oil ni Samurai one five five. eight hundred milliliters lang siya. So yun lang mga sir ano. Yan, uh, konting intay pa no, kasi nagpaalam na rin naman ako yan. Okay lang naman daw sa kanya basta wala siyang uh, gawa ano. Yan. So darating tayo dyan, mailalayo natin, mailalabas natin si Samurai dito sa Metro Manila no. Pero sa ngayon is wala talaga tayong magagawa pa. Talagang kailangan muna nating sumunod kay Commander. Sa mga nanonood ng video dyan, maraming maraming salamat po sa inyo no? At uh, natutuwa ako kasi lumalaki na kahit papano yung subscribers, uh, yung viewers, yung uh, watch hour natin, lumalaki na rin yan. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat ano, na doon sa simpleng uh, panonood na ganon, simpleng pagko-comments yan, nakaka nakakataba lang ng puso kasi kung papanoorin nyo po yung mga previous vlogs ko, nung mga nakaraang taon pa, no, nung past vlog, no, eh talagang iilan lang po talaga yung nanonood. Tapos um, sa comment section halos sa uh, walang nagko-comments yan. Ganon po dati <laughs> yung ano ko nun. Kaya ngayon na meron ng mga nanonood yan, natutuwa naman ho ako. Siyempre nakakataba ng puso ano, lalo pa ibang mga nagko-comments yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan lang guys, at maraming maraming salamat sa inyo. Muli, this is Mack Moto Vlog and mag-update na lang po ako mamaya kung ano po ang mangyayari sa lakad ko na to. Alright? So ayan. Hanggang dito na lang and maraming maraming salamat sa inyong lahat. Love ya. Shala!